Umaga pa lang sa Talaudyong Beach, Puerto Princesa, gising na agad ang makina. Ito na ang simula ng aming biyahe papunta sa isang mga pinakamagandang bayan sa Palawan, ang San Vicente. Kasama ko ngayon ang mga rider mula sa Philippine Motorcycle Tourism, sina Jancy, Boss G, Sara Moto, Inday Rider at syempre si Sir Cesar ng TPB. Mahigit 2 oras na ride mula Talaudyong Beach, pero bawat kilometro, sulit. Kalsadang parang dinisenyo para sa adventure. May bundok, dagat at mga tanawin na di mo makikita kahit saan. Habang binabagtas namin ang daan, ramdam mo talaga yung spirit of motorcycle tourism. Hindi lang tungkol sa pagmamaneho, kundi sa pakikipag-ugnayan sa mga tao at sa kalikasan. At pagkatapos ng ilang oras na biyahe, heto na kami. Welcome to San Vicente, Palawan, tahanan ng pinakamahabang white sand beach sa bansa. Dito sa San Vicente, hindi lang ganda ng tanawin ang bumabati sa'yo, kundi pati na rin ang katahimikan at simpleng pamumuhay ng mga tao. Ang hangin ay presko, ang dagat ay malinaw, at bawat alon ay parang paanyaya para magpahinga at magmuni-muni. Mula sa mga mababait na lokal hanggang sa mga tahimik na spot na tila di pa nadadampian ng komersyal na turismo, ang San Vicente ay tunay na paraisong dapat tuklasin. Kaya samahan nyo kami sa paggulugad ng lugar na ito, ang hidden gem ng Palawan, kung saan bawat liko ng kalsada ay may bagong kwento. At bawat tanawin ay paalala kung gaano kaganda ang Pilipinas.
So what's up mga kalok? So ito, nandito na tayo ngayon. Yan sa San Vicente. At papunta na tayo sa Bato ni Ningning. So actually kahapon pa kami dito dumating, pero talagang masungit ang panahon. So nag-decide na lang talaga, kahit ako hindi na ako nagpalipad ng drone talaga kahapon. Kaya kaninang umaga. So pero nakita naman nyo, ang ganda pa rin, di ba? Yan, kitang-kita nyo yung kalye, yung shore mismo, di ba? Talagang ano pa kaya kung maganda ang panahon. Talagang ang San Vicente, Palawan, eh sabi nga nila is underrated na paradise. Isang paradiso to. Isa ito sa mga paradiso dito sa Palawan na napakaganda. At makakapansin nyo ang baybayin, napakahaba, 'di ba? Sabi nga nila is this is 7 kilometer long, <laughs> di ba? Ang haba talagang long beach talaga, long beach siya. So ano pa hinihintay nyo? Tignan natin ang ganda ng San Vicente!
Remember sunsets in Boston, kissing yellow concrete. We watched all of them together until we couldn't go to sleep. Wish it lasted forever, but it faded away. I was wrong, you were right. We couldn't stand tall under the fight. Somewhere I can see the silver lining, but it's so far away. Someone told me about you, said you were moving back. And could I steal you for a moment to pretend there's still something from the past?
Isa na namang ride na puno ng kwento, tanawin at pagkakaibigan. Ito ang Philippine Motorcycle Tourism.
Wish it lasted forever.
Discover the Philippines, one ride at a time.
Philippine Motorcycle Tourism! Love the journey! Love the Philippines! Couldn't stand tall under the fire. Somewhere I can see the silver lining, but it's